Kinumpirma na ng aktres na si Janella Salvador na ganap na siyang isang ina. Base ito sa post niya sa Instagram kung saan makikita na karga niya ang baby habang nakahalik siya rito. It's time. 8 p.m. Link in my bio. Saad ni Janella sa caption ng kanyang post. Kinatuwa rin naman ng mga showbiz friends ni Janella ang kanyang post. Gayon din ang post ng nobyo ni Janella na si Markus Paterson sa Instagram nito. Sa post ni Markus ay kamay ng baby nila ng aktres.
Like, share, subscribe.